Magra-ride na kami nila Bayaw at ni Utol. So ang ride namin ngayon, ito yung nauna ko dating color red na Honda CBR 400RR NC23. Yan, si Utol saka si Bayaw. Tetestin namin tong bagong bili ni Bayaw na Scrambler Ducati. Yan. So ito yung sa akin, yung NC29 na CBR 400RR din. Yan. So itong Scrambler, 800 to eh. Malakas-lakas din. Tinesting ko. Grabe, ang lakas din. Iba lang yung tunog talaga ng mga Ducati. Pero sabi ko nga sa inyo, di ba, kahit luma, inline 4 pa rin ang akin. Kaya inline 4 lang tayo. Galing na tayo sa 650, sa 1,000, sa 600. Dito ako bumagsak ngayon sa lumang 400 na classic. Kasi yan yung gusto ko nung bata pa ako. Gustong gusto ko yung itsura na to. Naalala ko yung kaibigan ng kuya ko, meron siyang ganyan dati. Halos ganito rin yun, parang Fireblade yung kanya. So ito yung baby na Fireblade, maliit lang. So pakita ko sa inyo yung Ducati. Ayan. So ito yung Ducati. Ang tulin din ito, tsaka ang sarap i-drive, ang gaan. Ito yung dati natin, yung red. Ginawa ng orange ni Utol. Ang ganda nito eh, oh. Simple lang. Galing siya sa Canada. Tapos na siya sa mga sport bike, ayaw na niya. <laughs> R1 yung before niya na gamit doon. Tapos doon nandito na sa Pinas, ito na yung natripan niya. Maiba naman daw. Siguro masakit na yung likod niya. Ako hindi pa naman masyado sumasakit. Saka si Utol. O, mag-ride muna kami bago dumilim. Sayang ang araw. Gantong oras lang kami makakapag-ride kasi tapos na kami sa talyer. Oras ay 6:15. Alright, let's ride. First stop namin, Shell. Diba? Layo kaagad ng first stop namin. Shell, Eton City. <laughs> Ayun si Utol, nagkarga ng hangin. Ako rin. Nagkarga ng hangin kasi hindi masyado ito nagagamit. Eh Jamie, ano, kamusta ang ride natin?
Ayos naman, madilim lang. Pero Okay lang.
Madilim.
Malambot pala ang gulong.
Ayos. O ngayon, masusubukan namin sa Tagaytay. Tagaytay kami. Kamusta Scrambler kay Jamie?
Mainit.
Mainit sa hita, no? <laughs> Sabi ko sa'yo. Ang init talaga. Nung unang dinrive ko to, ang init eh. Di ba, Tagaytay, malamig na. Sa amin din naman mainit. Mainit talaga. Mainit talaga sa hita kasi dito sumisingaw eh. Dito sumisingaw yung init. Tsaka dito. Ayan, kaya napakainit. Make sure lang, kumpleto ang coolant, langis. Ayan, okay na yung kay Utol. Mainit ba, sir? Saan mainit? Sa hita. <laughs> Mga lolong sport bike. Pag nata-traffic kami, medyo umaano yung temperature namin sa 3/4. Pero yun naman yung normal. 3/4. Wag lang sasagad. Ito yung mga gauge namin. Saka ito nga pala, para sa mga hindi nakakaalam, wala tong fuel gauge. Ayan. Walang fuel gauge. Ang meron lang to, gripo.
So yung gripo, meron niyang on, off, at saka reserve. Yan, yung RES, reserve yan. So naka-on ka lang muna. Tapos pag naka-on ka, mauubos yung gasolina mo simula full tank hanggang dito, halimbawa. Tapos yung reserve niyan, meron pa yung isang straw na nakaganon. Yun yung para sa reserve naman. Yun ay hihigop kapag below ka na dun sa on. O, yun yung silbi niyan. Kaya hindi ka pa rin masyado kakabahan kasi yung reserve malayo pa mararating. Tapos pwede mo rin i-off. Pihit-pihitin mo lang. Alright. Thank you, kuya. Takbuhan na ulit. Sound check muna bago tayo umalis. Sound check, sir. Woo! Check natin. <laughs> Punta natin yung isa. Check muna, kuya. Ayun na nga. Okay, let's go. Dito na tayo. Cafe Moto. Daming tambay dito, tsaka mababait. Yan. So kung wala kayong matambayan, wala kayong ride, pwede kayo dito. Sa Tagaytay lang to, sa highway lang. Andyan lang yung Shell, oh. Ayan. So kalagitnaan siya ng Shell, saka ng Petron. Daming motor ngayon. May mga lady riders din. Kami lang yung mga old school dito na mga motor. Puro modern na dito. Sarap. Sarap din yung kape nila. Dalaw kayo dito. Ang gandang meeting place ng mga riders. Tapos pag dumiretso ka doon, ano na yun eh. Sky Ranch. Yan. Itong kahabaan na to. Pa Sky Ranch. Alright. Uwian na to. Hinahanap na tayo ng mga misis. Hinahanap na sila ng mga misis nila. Good night.